Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, ang intention ko no sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan at ma-heal niyo po ang inyong mga sarili at magkaroon kayo ng self-love. At doon po sa mga cross-watcher, ano, hindi po kayo pumunta dito sa aking YouTube channel by accident. Okay? Malamang na dinala kayo ng inyong gabay para makakuha po kayo ng mensahe. Kaya talasan niyo po ang inyong intuition. At doon naman po sa mga uh, subscriber ko at uh, meron ako nababasang comment na nagpapasalamat. At meron din po nagsasend sa akin ng email ano, na nagpapasalamat kayo na uh, meron tayong nakukuhang advices magmula sa baraha, which is galing po yan sa higher dimension. At uh, natutuwa kayo kasi nagkakaroon po kayo ng idea. At uh, syempre, kaya nga kayo nanonood ng tarot, ng tarot card, ano, kasi uh, may pinagdadaanan kayo, nalilito kayo, kaya nag- naghahanap kayo ng kasagutan. Kaya ay palagi ko sinasabi sa inyo, ano, bago, bago kayo mag-start na panoorin ito, uh, kung marunong kayo mag-meditation, mag-meditate ka or mag-pray ka, and then sabihin mo sa gabay mo, uh, na, bawa naghahanap ka ng katanungan, I'm sorry, ng kasagutan, ano, kasi nga meron kang katanungan. So kausapin mo ang gabay mo, naway patalasin ang iyong intuition para makakuha ka ng sagot, ano, at uh, makakuha ka ng idea. Pero hindi ko naman sinasabi na yung mga nakukuha nating advices mula sa higher dimension, eh talagang dapat nyong gawin. Okay? Nasa sa inyo po yan kung i-apply nyo or hindi. Okay? Meron kayong free will. At uh, ang intention lang ng ating reading, ano, ay naway magka- ma-heal kayo at magkaroon kayo ng self-love. Okay? Magkaroon kayo ng kamalayan. So, Aries, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng uh, reading, ano. Alamin natin yung uh, iyong buhay pag-ibig parating this coming November. At ikaw na ang bahalang mag-adjust. Kung makaka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron ka sariling validation sa baraha, then ikaw ang mag-validate. Ano? At ganun din sa iyong gender, sa iyong edad, kung saang bansa ka naroon, ikaw na rin ang mag-adjust. Okay? <sighs> Mm-hmm. Esoteric ang gagamitin natin, ha? At saka ito pang isang barahang ito. Medyo makapalang barahang ito. Mahirap ibalasa. Uy, masya na. <laughs> Oh, sige. Nakatayo na sila eh. Sige, sila na lang.
Hindi na ako nakapagbasa tuloy. <laughs> Thank you. Mm. Ah, Japanese kasi siya, no, yung ating esoteric. Actually, meron itong ano, English version. Pero ito lang ang meron ako, kaya pasensya na ha. At uh, tingnan nyo na lang yung ano, ng picture. Hindi ko na babasahin ng Japanese. Baka yung iba uh, alam sa inyo. Yung iba naman, mas more on sa, ay, titingnan ko na lang yung picture. Kahit ano tingnan nyo, it's okay naman, ano? So, meron ta, oh, reverse ito. Okay, life experience. Mm. Let go of belief systems that no longer work for you. An important life-changing event, a situation that leads to significant oppor- opportunities. Ah, pero reverse siya ha. Reverse, reverse natin siya babasahin. Then, ito naman, plan your next steps with an eye to the long term. And then have patience. There are more uh, good things to come. Satisfaction from job well, well done. Powerful intuitive epiphanies. Letting go of worries and fear. Understanding the truth of situation. The moon. Mm-hmm. Okay. Dali lang ha. Hanapin natin ng ano. Ah, okay. So, etong person mo, naghahanap ito ng ano, ah, naghahanap siya ng katotohanan. Hmm. Self-reflection. Nagkaroon na siya ng matatag na kamalayan or matatag na masasabi kong kaalaman. Siguro bigla-biglaan to nangyari sa kanya, no? Hmm. Ah, nagkaroon siya ng mm, kamalayan or kung ano ang gusto niya na uh, tahakin na landas, tahaking buhay. Uh, nagkaroon siya ng realization at na-realize niya na, ay, teka lang, hindi ikaw yun. <laughs> Hindi ikaw yun. Hmm. Sinasabi ng person, Maring Aries, sorry, pero mukhang hindi ikaw yung person na gusto kong makasama forever. O kaya uh, makasama uh, bilang isang asawa or makasama ng habang buhay. Yung iba sa inyo, no? Hindi lahat, ano? Hmm. Nagkaroon siya ng ganong klaseng uh, self-realization. Gumawa siya ng desisyon mula sa kanyang kaibuturang puso. Ano? Mm. Malamang na ang kanyang uh, masasabi kong solar plexus na chakra ha, ang nag-promote ng uh, ng strong sense of ano uh, of self-worth or masasabi kong inner inner strength. At karamihan sa mga taong walang malay diyan, ano, parang nagugulat na lang sila. Parang kung talagang pag-iisipan mo ha, yung iba sa inyo, no? Pero etong person mo, malamang na yun ang ano, uh, Naging activate sa kanya etong kanyang solar plexus chakra. Ano? Kaya naman, malamang yung iba sa inyo, nagsusorry na to sa'yo. Nagsusorry siya sa'yo na baka masabi niya, no? Baka ngayon pala niya sasabihin or yung iba sa inyo nasabi na, ano? Napag-usapan niyo na, depende, ano? Um, kaya uh, masasabi niya verbally, harap-harapan. Or sa kanyang loob lang yung iba dahil wala siya masyadong lakas ng loob na ma-voice out pa sa'yo. Malamang sa ngayon, ano? Kasi nagkaroon na siya ng self-understanding about love. Ano? About sa buhay niya. Nararamdaman niya na parang, mm, nagkamali ata ako. Mm. Nararamdaman niya parang nagkamali siya. Uh, yung kanyang mga pamamaraan, yung kanyang pagtrato, yung kanyang paniniwala. Malamang yung iba sa inyo, nadala lang siya sa tao, sa kapaligiran niya, sa mga kaibigan niya, may nag, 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 nag-udyok sa kanya, ano, natukso siya, nadala ng takot, nadala ng insecurities, marami, marami, sari-sari, depende kung anong klaseng anong meron kayo, ano. Pero yung iba sa inyo, no, itong person mo, masasabi ko na kailangan niya ng time alone dito. Ano? Kasi nag-iisip pa siya eh. Mm, ano ba dapat kong gawin? Hmm. Nag-iisip pa siya dito. Medyo, actually, ang damon, di ba? Mal- malabo pa eh. Hmm. Nag-aano pa lang siya kung paano. Maring na, meron siya na-realize, pero paano siya mag-move on? Paano yung next move? Oo, meron ng realization. O ano susunod kong gagawin? Naramdaman ko to. Ano susunod kong gagawin? Meron siyang ganong klaseng uh, pag-iisip. Ano? Kaya kailangan niya time alone para pag-aralan niya talaga ng maigi yung kanyang mga ginawa sa past o yung mga ginagawa, yung mga kanyang kilos, ano? Mga naganap, yung mga pangyayari. Maaaring yung iba sa inyo, nangaliwa itong person mo. Niloko ka nito. Pero aminado siya. At that moment na may ginawa siyang kamalian, malamang na, na, naramdaman niya rin yun na ano siya, ang tawag dito, nagkaroon siya ng, nag, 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 ano tawag, guilt, guilt ang naramdaman niya. Hmm, naramdaman niya yung pagkakamali niya. Pero hindi niya napigilan yung tuksong yun eh. Hindi niya napigilan na, ang tawag dito, na uh, yung sitwasyon, yung kaganapan na yun. Kaya nga, malamang yung iba sa inyo, nadala lang sa barkada. Eh, sige na, sige na, na naudyokan ba? Kaya nagkaroon siya ng, nung yung time na yun, hindi niya nararamdaman yung guilt. Pero later on, mm, naramdaman niya na. Baka yung iba sa inyo, ngayon or dati, ano, nangyari ito. Kaya kung mayroon man darating sa inyo, itong person mo, ngayon pa lang siya makakaramdam ng guilt. Magiging guilty siya. Makakaramdam siya ng pagkakamali. Pero, masasabi niya siguro sa iyo, no, that time, hindi ko napigilan yung sarili ko eh. Na pagkatapos na lang sa kanya na-realize. Kaya malamang yung iba sa inyo, Hmm, ngayon pa lang aamin itong person mo. Gusto ko lang i-clarify itong barahan natin ito at saka ito. Ano, kuha lang ako ng barahan natin. Clarify lang natin bakit lumabas yan. Alam mo kasi, Aries, ano, uh, may kasabihan tayo mga tao, ano, when it comes to love, ano. Ang pag-ibig kasi, uh, pinakadakila yan, pinakadakilang misteryo sa ating buhay, ano. At maaring maging isang mahusay na teacher din yan, ano. Hmm. Kaya, kung super na nasaktan ka sa mga ginawa ng person mo, ano, kung ano man ang ginawa sa'yo, ikaw lang nakakaalam niyan, Aries. Pero, um, let's say vice versa, ikaw yung nagkamali, ikaw yung nakakaramdam ng uh, guilt dito, ano, para matuto ka or para maturuan mo rin yung sarili mo, ano, kasi you are the learner and you are the teacher, Aries, ano. Mm. Dali lang, ha. Mm. Jaja. Nakalimutan na sa kamay. Jaja. Ah, ring. And then, oh, psyche. Mm. Okay, ito pala ang ano. Ito ang validation natin dito sa barahang ito, ha. Okay. Actually, Aries, ano, ang nararamdaman ko dito sa mga bulilit na to, <laughs> bulilit na barahan natin, ano, um, yung energy mo. Kasi nga, itong person mo, no, uh, nagpaparamdam siya ng self-understanding. Nag-reflect siya sa mga nagawa niya. Baka nagsisi, ano, na, na, nagkaroon na siya ng kamalayan, ano. Ngayon, Aries, ang energy mo, meron kang kaunting kalungkutan dito, ano? Kaunting kalungkutan, nakaramdam ng galit. Hmm. Pero ito ang maglalagay sa'yo sa tamang landas, sa tamang pag-ibig. Ano? Sa tamang kung ano ba hinahanap mo, kung ano ba gusto mong dapat na mata mo para sa'yo. Let's say, kung gusto mo ng happy family, ayan, may bahay, mag-asawa kayo, simpleng buhay, ano? Or baka iba sa inyo, ang wish nyo is engage, ano? Mag, mag-proposal, kasi sing-sing, ano? Pero, kailangan mo rin kasing mag-harvest. Kasi meron tayong kawit, ano? Kawit Cavite. <laughs> Karet, karet ka, ganunin mo. Kailangan mo siyang i-harvest. So ngayon, ibig sabihin nito, Kung etong person mo nagkaroon ng, ng pagkakasala, pagkakamali, natukso, ano, hindi naman kailangan bitbitin mo yung burden na yan, ano. Pero, kung ano ba ang gusto mo sa inyong samahan? Kasi hindi lahat ng samahan, Aries, is perfect, ano? Kaya sinasabi sa'yo dito ng baraha, kung ano ba talaga ang ano mo, ang gusto mo sa inyong samahan. Ano? Ano ba ang landas na nais mong tahakin? Hindi ko naman sinasabi magpatawad ka, pero sinasabi sa'yo ng baraha, maging klaro ka dito. Ano? Kasi ito ang magbibigay sa'yo ng tamang landas. <sighs> Kung ikaw ang may karelasyon, asawa ba siguro to? Ano bang ano niyo dito? Mm-hmm. Mm, truth. Oh, oh, ang dami naglabasan. Okay, ang dami na. Oh, one. Oh, ang dami, ang dami. Grabe. Eto, may truth. Truth, dreams. Grieving. Grieving, tapos, mm, passion, family. Family. Okay, ang dami mga baraha naglabasan. <laughs> Ayokong kuhanin pero wala eh, naglabasan eh. So, kung ikaw ang, nas, let's say, ikaw ang Aries na nasa isang relasyon, ano? Baka yung iba sa inyo talagang family na or wish mo talaga magkaroon ng family. Yan siguro ang dreams mo dahil meron tayong dreams dito. Ano? Akyat lang natin ng konti para makita nyo sa screen. Okay. So, ito ang ating mga baraha. Hindi ko na siya bubuhatin dahil hmm, mas maganda naka, nakalatag na lang. Ano? Okay. Hmm, sinasabi dito ng baraha, ano? Malamang ikaw, I'm sorry, <laughs> nakagat ko yung dila ko. <laughs> Malamang ikaw ang Aries na, uh, let's say, nasa isa kang relasyon. Pero, um, kahit sabihin natin na may asawa ka na, okay? Or nag, nagwi-wish ka, nag, ang dreams mo, mag, maging magpamilya kayo, maging mag-asawa, magkaroon ng anak, mali, mm, ewan ko, ano, basta family. Ano? Ngayon, uh, sa kabila ng lahat niya, nagsa-soul searching ka pa rin. Parang mayroon kang question sa isipan mo, Aries, ano, na ito bang asawa ko? Ito bang kapartner ko? Soul ko, soulmate ko ba to? Soul ganyan-ganyan? Ano? Twin flame ko ba? Kung ano iniisip mo. Actually, dapat, Aries, ano, personal, ano ka ha? Personal opinion ko bilang isang psychic medium. Huwag ka nang mag-isip ng ganyan. Okay? <laughs> um, kasi binigay na sa'yo, lalo na kung mag-asawa na kayo, no? Binigay na sa'yo ng uh, universe itong taong ito. Ano?
Hmm. Kaya, kumbaga, meron ka ng assignment. Doon ka na lang mag-focus sa assignment mo. Personal opinion ko yan. At uh, pareho kayong maaring mag-isip tungkol sa kung ano-anong inaasahan nyo sa isang relasyon, ano, yung iba sa inyo. At kung maaring ano ang magiging maaring magpapa, magpapasaya sa inyong dalawa, kung ano maaring, depende kasi konektado rin kasi ang relasyon natin, ano, sa pera din, ano. Kaya dito meron ako nakakitang grieving, meron lungkot din. Kaya itong mga daga dito, malaking keso ang pinapasan. So, obligasyon, ano. Hmm, maaring uh, obligasyon sa mga bata. Siyempre, pag walang pera, isang problema rin din, isang problema din yan, ano. Hmm. Yung iba sa inyo, no, itong partner mo, uh, masasabi ko na more wiser sa'yo to. Baka mas matured ang takbo ng isip niya, or baka may mas edad kaysa sa'yo, mas maraming uh, life experience, kasi ikaw siguro kakaunti lang ang life experience mo, which is dito nakalagay sa barahan natin, ano. Hmm. Kaya gusto niya pakinggan mo ang kanya mga sinasabi kasi siya ang mas may alam, siya ang mas may uh, karanasan sa buhay, ano. Kaya Aries, makakabuti sa'yo na gumawa ka ng effort para mas magkaroon kayo ng magandang samahan. Ano, mas intindihin mo to, yung effort na intindihin mo siya, ano, lalo kung ikaw ang Aries na nagpalagi naghahanap ng, ay hindi, parang, para kang nagmi-mirror, mirror on the wall dito. Hindi na, hindi mo na kailangan mirror, mirror on the wall kasi naandyan na sa harapan mo eh. Huwag mo na tingnan sa mirror. Ano? Sa, tingnan mo siya sa mata. Dahil yun ang soul, ang bintana. Ayun, para siyang bintana. Di ba? Ang mata natin, ang bintana. Diyan mo makakita yung talagang uh, pag-uugali ng tao, yung kaluluwa niya, ano? Hmm. Kaya eto, no, ikaw at saka ang partner mo, hmm, malamang yung iba sa inyo, no, mas nakatuon lang kayo sa mga sari-saring bagay, yung everyday life niyo, trabaho, barkada, or kung ano man, mga internet, kung, kung doon lang kayo na ano eh, nagkukulang kayo sa paggugol ng oras. Yung magkas, yung ano, ah, tawag dito, ah, kulang yung inyong quality time. Ano? Kaya sinasabi ng baraha dito, mag-spend kayo ng time together para hindi lumayo yung feelings niya sa isa't isa. Kasi meron kayong mga sarili-sarili sigurong passion. Yung isang passion, may hobby. Hobby siya rito, meron siyang interest dito. Ikaw naman, meron ka ng sariling interest, may sarili kang dreams. Hindi kayo nagtatagpo. Ano? Hindi nagkakaisa yung pareho niyong dreams. Yung isa gusto dreams, maging, maging engagement, magkaroon ng proposal, mag, magkaroon ng family, or may magandang samahan na pamilya. Yung isa naman hindi, mas more on sa sarili niyang hobby. Kaya magkataliwas kayo eh, yung iba sa inyo, no? Hmm. Kaya yan ang sinasabi ng baraha. Kailangan Pahalagahan nyo yung samahan nyo. Mag-spend time kayo para mas maramdaman nyo yung uh, kahalagahan ng bawat isa. Kuha tayo para sa mismong mga single. Para sa mga single lang. Tingnan natin. Single yung uh, totaling wala kang karelasyon pa lang or single na uh, siguro meron kang dating ka, karelasyon na medyo alanganin pa yung, depende. Alamin na lang natin kung anong lalabas sa baraha. Ano, kasi parating pa lang naman ito sa iyo. Baka yung iba, kayo nang bahalang mag-adjust ha. Kayo lang naman nakakaalam ng sitwasyon niyo ha. Gender, uh, edad nyo. Okay. Oh, may tumalsik na. Hmm, alanganin. Diyan, mm, universe. And then, disruption. I'm sorry. Disruption and fulfillment of wishes. Fulfillment of wishes. Meron ka lang dreams dito. Meron ka pang wishes dito. Hmm. Okay. Hmm. Kung single ka, no, Aries, masasabi ko dito, hmm, um, masasabi ko sa unang pagtatagpo or unang pag-uusap niya, no, maring hindi ka komportable. Hmm. Hindi ka makakaramdam ng ganong klaseng uh, comfortability. Pero, ano, nakakita ko sa'yo na ikaw ang Aries na maghahanda ka sa isang matibay na pundasyon. Pagtitibayin mo ang pundasyon mo. Ano? Uh, para sa uh, future mo. Kasi gusto mo ma-feel, ma-fulfill yung wish mo, yung iyong dreams, ano? Ano ba ang dreams ang meron ka? Ikaw lang nakakaalam yan, ano? Pero, uh, lalabas yung ganong klaseng enerhiya mo. Maghahanda ka. Pagtitibayin mo ang pundasyon mo, ano? Para sa iyong future ahead. Yung iba sa inyong Aries, malamang eto na ang panahon mo. Ano? Maaring oo, malungkot ka kasi nag-iisa ka lang, ano? Baka yung iba sa inyo, galing pa kayo sa heartbreak, ano? Kabi-break up nyo pa lang. Ma hindi kayong magandang, uh, hindi maganda yung pagbe-break up nyo ng inyong ex-person. Kaya ang pahiwatig sa dito ng baraha, eto na kasi yung uh, divine timing para mag-reflect ka. Kaya huwag ka matatakot mag-isa kasi naandyan ang gabay mo or ang universe. Ano? Inaanuhan ka, ang tawag dito, inaalalayan ka para makabangon ka sa uh, masakit na breakup mo. Ano? Kung ano mang breakup ang meron kayo na uh, kumbaga, nanlu, nang tawag na, nanlulumo ka, nanghihina ka, aalalayan ka ng universe dahil naandito yung universe, ano? Yung iba sa inyo, no?
Mala- malamang na uh, meron pa kayong bagahe until now, ano. Pero nakakita ko naman kung kahit mabigat man ang enerhiya mo, buo pa rin yung kung anong wish ang meron ka. Ano? Hmm. Aries, ano? Hindi mo nababasa ang sarili mong enerhiya. Hindi mo nababasa yan, lalo na kung wala kang spiritual eye. Pero, nakakita ko sa'yo, maghahanda ka. Ano? Ihahanda mo yan, aayusin mo yan. Kung dati naging putol-putol ka, <laughs> pira-piraso yung puso mo, maghahanda ka. Ano? Hmm, makakabangon ka. Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Kasi mayroong bagong love life na darating sa'yo. Kung eto ba talaga yung wini-wish mo? Or baka yung iba sa inyo, meron na talaga kayong crush, ano? Nakabawi na kayo sa past, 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 past. <laughs> Past breakup. Hindi ko alam kung gaano karami ang ano. Tapos meron ganun eh. Kasi matagal na since, ano ba, after five years, natakot, na-trauma kayo. Pero may darating dito na bagong love life. At this time, Aries, make sure kung ano talaga ang gusto mo. Ano ang hanap mo. Ano? Baka ikaw yung Aries na pinapairal mo lang yung init ng katawan. Ano? Kasi meron ako dito nakikitang hubot, hubo. <laughs> Huwag ganon, Aries. Okay? Uh, kung ano ba talaga ang gusto mo sa isang relasyon at uh, kung talaga bang, kasi meron namang tao na talaga nagpapadala lang kasi maganda, kasi gwapo, kasi uh, maporma, ano? Pero ano ba talaga ang wish mo? Ano ba ang talagang dreams mo? Magkaroon ba ng pamilya? Ano? Lumagay ba sa tahimik? Ano? Kung ano, maging klaro ka dito, sinasabi sa'yo ng baraha. Ano? Para alam mo kung ano talaga ang gusto mo. Yan ang, malamang wala kang alam dyan, Aries, pero yan ang enerhiya na papasok, darating pa lang sa iyo ngayon yan. Magbabago ang iyong pananaw. Pero, pag nagbago naman, syempre, kailangan mo rin maging sure kung ano ba talagang gusto mo, ano ba ang hanap mo. Pairalin mo yung iyong intuition. Yung iba sa inyong Aries, ano, baka, let's say, ikaw yung lalaki na Aries, ano, baka maging torpe lang kayo. Kasi, umiiral yung kaduwagan, parang na, na para kang, ang tawag dun? Hmm. Or baka naman yung iba sa inyo, nag-iinarte kayo na parang ikaw lang ang may, ah, ah, kumpara dyan sa taong yan, mas ako, mas malinis ang, kap, mas kapuri-puri ako. Ang ganun. Hmm. Kaya panigurado yung iba sa inyo, ano, mabubwisit, lalo na yung nililigawan mo, or ikaw yung manliligaw pa lang, ano. Kaya sinasabi sa iyo ng baraha, kailangan alam mo kung ano talaga, ano. Alis, alisin mo na yung sarili mong ano, um, hindi naman judgmental, pero alam mo yun, yung parang nagkakaroon ka kasi ng ano eh, uh, um, Anong tawag dito? Naghahati yung feelings mo eh. Alam mo yon? Gusto mo yung tao pero parang kasi ganito, kasi ganyan. Pero ano ba? Gusto mo ba talaga siya? Or ano, dapat kasi talaga pagtibayin mo. Kung type mo yung isang tao, handa kang tanggapin yung kung ano man yung, yung parte niya dito, yung parte niya doon, yung parte niya dito, parte niya doon. Hindi yung, yung dito lang ang gusto mo, tas mag-aano ka. Kasi hindi, hindi gagana yung ganong klaseng pag-iisip mo, Aries, ano? Yung iba sa inyo, ano? Hindi ko alam kung ilang taong ka na, pero kung bata-bata ka, uh, maglaro ka na lang siguro. <laughs> Nasa sayo yan. Ano? Pero kung talaga naghahanap ka, gusto mo ma-fulfill ang wish mo, nasa tamang edad ka na, gusto mo nang lumagay sa tahimik, dapat yung negative side, yung positive side, pareho mong tatanggapin. Ano? Hmm. Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. At huwag ka na rin magpakita ng, ano, ng, uh, ang tawag dito, yung magpapa, magpapaka-plastic ka, or yung uh, magbabalat kayo ka, iwasan mo na yon. Kasi, lalo na kung ikaw ang Aries na talagang hinahangad mo, is yung talagang, uh, eto na yung last person na gusto kong makasama pang habang buhay. Ano? So, dapat maging open ka. Ipakilala mo talaga kung sino ka. Ano? Yan ang sinasabi sa iyo ng baraha, Aries. Ano? So, ang pinaka-keywords mo dito na masasabi ko, Aries, ano? Maaari hindi lahat sa inyo, yung iba, ano? Uh, may person ka man o wala, ano? Hmm. Kailangan self-reflection at saka self-understanding. Intindihin mo ang sarili mo. Nang sa ganon, unahin mo intindihin ang sarili mo. Ano ba ang gusto mo? Ano ba ang wish mo talaga? Ano ba ang dreams mo? Ano ba ang hinahangad mo? Ganito bang klaseng samahan ang hinahangad mo? Then, ganon. Dapat doon ka mag-move on, doon ka, yun ang tahakin mo. Pero kung sadyang init lang ang gusto mo, dahil bata-bata ka pa, then eto naman sinasabi sa'yo ng baraha. Nasa sa iya kung anong dreams mo, may free will ka. Okay? Pero sin, ang sumatotal, fulfillment wishes ka. Okay? Yan ang sinasabi sa'yo ng ano. Pero wag ka lang gagawa ng negatibong uh, action, ano? Kasi kung ano yung ginawa mo, yun ang babalik sa'yo. Yun ang isusoli sa'yo ng universe. So, negative man or positive, yan ang magiging sukli ng universe sa'yo, Aries. Okay? So, Aries, nasa sa iyan kung sa tingin mo merong, merong kang makuku- nakukuhang uh, magandang idea dito, or dapat na, ay, yung parteng ito dapat kong baguhin, or yung parteng ganito, ah, oo nga, ganito nga gusto ko. Nasa sa iyan, kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron kang sariling validation sa baraha, then ikaw ang mag-validate. Okay? So, Aries, nagpapasalamat ako sa oras na inilaan mo at sa like, share, comment na isis- ilalagay nyo dito sa aking video. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye!